Balay po tayo pupunta ng ano. Pupunta po tayo ng Likop. Oh, yan. Andito po tayo ngayon sa ano, Candelaria Quezon yan, no? Candelaria Quezon. Parang dun sa side po dun ang Likop.
Pati yung lagayan ko ng baterya.
Titingin po tayo din ng ano, water sprinkle, oh. Ay tayo po na minapadaan na rin din eh, kaya sabi ko yung diretso na. Yan. Water sprinkle po at pagdating ng tag-init sa atin ay para magamit. Saan nga ba ang Likop? Doon sa kabilang side. Parang dito ata. Utoy, saan nga ba ang Likop, Utoy? Utoy. Utoy, saan na to eh? Y- yung bilihan ng ano, yung bilihan ng
Ay, down! Nasaan daw Likop?
Likop, Utoy, saan ang Likop lugar?
Saan daw Likop doon?
Yung binibilihan ng mga makina. Papapagayo ng kaunti. Ah, sige, hala, salamat. Kaway mo na, Utoy.
Uy!
Ka-Best Friend T V. Yan, sa YouTube yan, ha.
Sige!
<laughs> Na, natawa si Utoy. I-search mo na agad. <laughs> Ligaw pa yan, Utoy. Ka-Best Friend T V. <clears throat> Ari po ata ipapuntang palengke. Tapos tayo gagarin ng kaunti. Dati ho ako nakapunta na dito ay ayun na nga oh. Yan, shout out po sa mga taga Candelaria Quezon, no. Yun po pala yung ating pupuntahan yun. Yan po ay kung katumbas sa sa Lucena. Ayan ay yung silangang marin po ba para yung mga makina ang tinda niya. Yo, tatanong lang po tayo. Ba't may kayo nagtanong na ho tayo dati dyan ng water pump at tayo hindi dyan bumili. Yon. Liko. Yan, no. Terno. Meron po kaya kayong ano, water sprinkle? Yung pong pandilig. Patingin daw po.
Five, eight, five fifty.
five fifty.
Tapos ito sauce.
Oo. Pa-try daw po. Wala na po bang bawas?
five fifty lang.
Paano daw po kung... Ay, ay. Patry nga po. Gagana naman siguro to, ano po?
Hindi, uy, napapagana lang naman yung pressure ng tubig eh.
Ba? Ikakabit po sa water pump.
Oo. Pressure lang ng tubig ang nagpapagana dyan.
Five nito kung malayo. Sige, try na natin. Narito na eh. Layo pa naman ang pinag-anuhan ko. Ito na po.
Infuse po ang akin.
Ilan?
Isa po. Isa lang po. Pare po, ang ating, tayo po na may, may pinuntahang iba, hindi tayo diretso na din eh. Oh, ay quality. Mas malambot nga. P ilan na lang po yung stock ninyo, ma'am?
Arin na lang, pero madali naman mag-order.
Ah, madali po.
One, two, three, four.
five fifty.
Hmm.
five, iti. one, two, three, four, five.
Eh, ibig sabihin, balik Tayabas ka na ulit niyan.
Opo.
Mayroon talaga pinagbilangan.
May pinuntahan po naman ako dyan.
Hindi din po.
Magkano po ang inaabot na inyong water sprayer, yung heavy duty ba?
Power sprayer?
Oo.
Si kuryente?
Yung gas.
Depende sa makina.
Oo. Yung pong pinakamura.
nine thousand? nine thousand.
nine thousand. Abot naman pala. Okay na po.
Okay.
Thank you po.
Thank you.
Nakabili na ho tayo.
Ba, si ka-best friend pala ito eh.
Kuya.
Walang iya.
<laughs>
May si ka-best friend oh.
Para ano, para ano po ba kayo dito kayo? Ah, sakay po tayo ng bus stop.
Basta ng
Diyan, diyan lang ho sa...
sa may puntang Lucena.
Oo. Ano ba yun? Dating Shakey's ba yun?
Oo.
Parang doon na hinto ang bus, ano po?
Oo, doon na.
Pwede din rin sa kabila. Saan ka po ba mas naalwa na? Pero dito na tayo sa palabas na. Oho. Followers po pala natin yung mga ano dito. Nakilala nila tayo. Yan, shout out po yung mga nag-aano dito sa Likop. Followers po pala natin. Tayo po yung sasakay ng bus naman. Ang kasunod. <clears throat> Ang ulan ngayon dito ah.
Dito po kasi naghihinto ang mga bus. Yan. Candelaria. Kuya, magkano ho? twenty. Ba, wala. Ari po. Salamat po. Hintay lang po tayo dito ng bus. Ang sasakyan po natin, biyaheng Lucena. Oho. Biyaheng Lucena.
Ano yan?
Vlog. Vlog. Taga saan kayo? Ha? Saan kayo? Anong trabaho ninyo? Ha? Hoy, anong trabaho ninyo? Anong trabaho?
Tinda.
Hindi ba kayo taga Dalahican? Dalahican? Ha? O ay saan kayo natulog dyan sa ilalim? Ha, idol?
Hindi, idol.
Saan, saan na kayo natulog? N- namalingkin na kayo, ano? Ano ba yung trabaho?
Vendors.
Vendor, saan?
Ang namimili cellphone.
Ah, siya nga, ano. Sasakay ba kayo ng bus? Sasakay kayo?
Sabi sa akin sa baba.
Ah, sa baba na kayo natutulog.
Diyan din ako matulog sa may
Ma- ma- marami kayong kasamahan dyan, marami kasamahan. Ilang pamilya kayo diyan?
Alay mayata.
Ay kayo ay hindi, di ba kayo sa Dalahican? Yung bahay ninyo yung nasa dagat, ano? Ganon. Ay, hindi na kayo nag-uwi ng Dalahican. Bakit?
Bukas ba?
Ha?
Bukas.
Ah, uh, pero na- nag-stay kayo dito. Marami kayo na bibinta, marami kayo nabili. Best Friend T V, YouTube, YouTube. Bati, bati yung mga kasamahan mo, oh. Ganon kamay. Yeah, maganda lalaki doon ako sasakay, oh. Biyaheng Lucena, bus.
Ano, ay pa, kasama, kasama mo pa ba rin?
Ganyan ka.
Oo, kasama ninyo yung bata kanina.
Enjoy mo ako, sumuntok ako.
Huwag, bawal yun. <laughs> Kasama nyo kanina yung babae, ano, yung may bata maliit. Sa jeep, ano, sakay, dami nyo na. Ha?
Gano'n eh.
Dami na, ano. Sige, ingat. Sa tulay ba kayo? Sa tulay. Baka magbaha. <laughs> Are na ho, biyahe Lucena, oh. De La Rosa bus, kulay blue. De La Rosa. Oh, yeah. Lamig ah. Lakas ng aircon. Lipat tayo sa una. Are po ay pinaka-crossing ng Batangas yan, no. Pag po yan ay way, Batangas City ang pupuntahan yan. San Juan, yan, no. San Juan, Rosario, Lipa. Basta yan po ang papunta niyan. Batangas City. Lucena po, Lucena. sixty-one minimum po yan.
May school po?
sixty-one.
Teka, teka. Kala ko kung siya binigay mo.
Ha?
Kala ko eleven. Hawak po ha, hawak. one twenty-two, sir. Special po masalubong, ma'am, sir. Gawa po yan sa Cadiz. Sampu lang po, ma'am, ang balot. Sampu lang, mami. Pili na po kayo.
Waiting shed lang po.
Pwede si Perez.
Opo. Waiting shed ni Perez.
Wala na yun. Wala yan. Tapos na alis na yun.
Lipat po tayo sa una. Oh. <clears throat> Wala naman nakasakay.
Pupunta lampas.
Upo muna po. Upo muna. Upo muna. Upo.
Wala na naman po dito nakasakay.
Hindi pa po kayo lampas.
Kaya tayo lalampas alam.
Ayaw ko na ito. Basta
Oh, are, dito po kayo.
Yeah. Oh.
Pwede City Perez.
Kaya kasi lampas mo.
Yeah.
Lang ha. Salamat sa inyo.
Mamaya po kayo tatawid ha. Gilid mo na. Gilid mo na ako. Wala pong ano man. Ah, pasalubong po. Kapatid siguro ni Perez yan, ano? Ah, depresyon, gulang-gulang. Gulang-gulang po, gulang-gulang.
Thank you po. Lakas ng ulan.
Tara.
Grabe, lakas po ng ulan. Tricycle na lang tayo. Ha? Kuya, sa terminal. Terminal. Ha?
Meron na po ako pasahero.
Ah, uh, terminal.
Terminal na.
Tayabas.
forty-four sa ang atin namin eh.
Oh, okay.
Hindi tayo kita yung nakasakay.
Oo, oh, diretso na. Grabe, lakas po ng ulan na ba?
Grabe lakas, lakas po ng ulan. Lucena na ho rin. Lucena. Pupuntahan po naman natin na yung terminal ng ano, ng Tayabas. Barangay Gulang-Gulang, Lucena City. Yan po papuntang Bicol. Yan, dire-diretso na po yan. Yung mga biyahen Davao, dyan din nakapunta. Ari po naman bayan ng Lucena. Oh. Ari naman, Tayabas, Lucban. Papunta po naman itong Laguna. Lahat ng Laguna, di na ang daan. Santa Cruz. Dito. Sasakay po naman tayo ng jeep. Ah, jeep Tayabas. Tayo dito na po. Diretso na po ang jeep sa Tayabas. Tuloy uwi na po tayo. Nasa Tayabas na ho tayo. five ano na. five oh three.
Thank you po. Nasa palengke na ho tayo. Eh. Pag pala dun sa dulo eh.